Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Maligayang pagbabalik sa Proud to be a Filipina, ang tunay na destinasyon para sa lahat ng bagay na masarap. Ngayon naglalakbay tayo sa gitna ng France na may dalawang katakam-takam na pagkain, Kouign-Amann at Croustade aux Pommes. Maghanda para sa matamis na pagtakas na maghahangad sa iyo ng pastry at apple delight. Ang Kouign-Amann ay isang masarap na pastry na nagmula sa rehiyon ng Brittany ng France. Ang pangalang Kouign-Amann ay Breton at halos isinasalin na butter cake sa Ingles. Kilala ang pastry na ito sa mga layer ng buttery dough, caramelized sugar at malutong na panlabas. Ang kasaysayan nito ay maaaring masubaybayan noong ikalabinsyam na siglo. Ang Kouign-Amann ay paniniwalaang nagmula sa bayan ng Douarnenez sa Brittany sa paligid ng eighteen sixties. Ayon sa lokal na alamat, isang panadero sa Douarnenez ang nag-eeksperimento sa masa ng tinapay at butter, at sa aksidente o disenyo, nilikha ang unang Kouign-Amann. Ang resulta ay isang pastry na may mga layer ng kwarta, mantikilya at asukal na nakakuha ng isang kasiyasiyang kombinasyon ng flakiness at caramelization. Sa una, ang Kouign-Amann ay isang rehiyonal na espesyalidad na tinatangkilik sa Brittany. Ang pastry ay nakakuha ng katanyagan sa lokal at naging isang minamahal na pagkain sa mga Briton. Lumago ang reputasyon nito sa kabila ng rehiyon at kalaunan nakarating ito sa ibang bahagi ng France at maging sa mga internasyonal na merkado. Ang Kouign-Amann ay malalim na kaugat sa mga tradisyon sa pagluluto ng Brittany, kung saan ang mantikilya ay sagana dahil sa dairy farming ng rehiyon. Ang pastry ay nagpapakita ng kahalagahan ng mantikilya sa Breton cuisine na lumikha ng isang kaaya-ayang balanse sa pagitan ng mga layer ng buttery dough at matamis na caramelization. Ang tradisyonal na recipe ng Kouign-Amann ay nagsasangkot ng mga simpleng sangkap, harina, mantikilya, asukal at lebadura. Ngunit ito ang pamaraan ng paglalagay ng mantikilya sa loob ng kwarta at pagsasama ng asukal na lumilikha na natatanging texture at lasa nito. Ang kwarta ay nakatiklop at pinagsama ng maraming beses na lumilikha ng maraming mga layer na pumuputok habang nagluluto. Sa mga nakalipas na taon, ang Kouign-Amann ay nakaranas ng muling pagsikat sa katanyagan, kapwa sa France at sa buong mundo. Ang mga kilalang pastry chef ay naglagay ng kanilang sariling mga creative twist sa klasikong recipe. At mahahanap mo na ngayon ang Kouign-Amann sa mga pananderya at pastry sa buong mundo. Ngayon, ang Kouign-Amann ay pinagdiriwang para sa pagiging mapagbigay at kasiyasiya. Naging simbolo ito ng mayamang culinary heritage ng Brittany at isang kasiyasiyang treat na nagpapakita ng magic ng mantikilya, asukal at dough na nagsama-sama sa perpektong pagkakatugma.
Susunod sa ating French pastry adventure ay ang Croustade aux Pommes, ang crispy apple pie na nagpapasayaw sa iyong panlasa. Ang Croustade aux Pommes ay isang masarap na French dessert, particular na isang uri ng apple pie o tart. Ang pangalan ay isinasalin sa crispy apple pie sa Ingles, bagamat ang eksaktong pinagmulan ng Croustade aux Pommes ay hindi mahusay na dokumentado. Maaari itong masubaybayan pabalik sa masaganang mga tradisyon sa pagluluto ng lutuing Pranses, lalo na sa mga rehiyon na kilala sa kanilang mga taniman ng mansanas. Ang Pransya ay may mahabang kasaysayan ng pagdiriwang ng mansanas sa iba't ibang anyo sa pagluluto. At ang mga dessert na nakabatay sa mansanas ay tinatangi sa loob ng maraming siglo. Ang mga mansanas ay sagana sa iba't ibang rehiyon ng France at ito ay humantong sa paglikha ng maraming apple-centric dish, kabilang ang minamahal na Croustade aux Pommes. Ang dessert ay karaniwang binubuo ng manipis na hiniwang mansanas, kadalasang hinahalo sa asukal, kanela at kung minsan ay mga pasas na matatagpuan sa kapagitan ng mga layer ng patumpik-tumpik na pastry. Maaaring mag-iba ang pastry na may ilang mga recipe gamit ang buttery puff pastry o sa mas tradisyonal na short crust pastry. Ang susi sa croustade o crispy na elemento ay nakasalalay sa paggamit ng magandang ginintuang at malutong na crust habang nagluluto. Habang ang Croustade aux Pommes ay hindi nauugnay sa isang particular na bayan o rehiyon, sinasalamin nito ang pagkakaiba ng mga tradisyon sa pagluluto ng Pransya. Ang iba't ibang mga rehiyon ay maaaring may sariling mga pagkakaiba ng recipe, pagdaragdag ng mga lokal na twist o mga kagustuhan sa mga tuntunin ng pampalasa, tamis o pagpili ng mga mansanas. Tulad ng maraming klasikong French dessert, ang Croustade aux Pommes ay umuunlad sa paglipas ng panahon. Ang mga modernong variation ay maaaring magsama ng iba't ibang uri ng mansanas, magdagdag ng layer ng almond cream, o mag-eksperimento sa mga alternatibong crust. Ang kakanyahan ng dessert, gayunpaman ay nanatiling isang pagdiriwang ng simple at masarap na kombinasyon ng mga mansanas at pastry. Ang Croustade aux Pommes ay madalas na uugnay sa panahon ng taglagas kapag ang mansanas ay nasa kanilang pinakamataas na lasa at kasaganaan. Ito ay isang tanyag na pagpipilian para sa mga pista opisyal sa taglagas at taglamig na nagbibigay ng isang mainit at nakakaaliw na dessert na nag-highlight sa natural na tamis ng mga mansanas. Bagamat ang eksaktong kasaysayan at pinagmulan ng Croustade aux Pommes ay maaaring hindi kasing dokumentado tulad ng ilang iba pang French pastry, ang presensya nito sa French culinary culture ay nagpapatunay sa pangmatagalang apila ng simple ngunit masarap na apple dessert sa masaganang gastronomic history ng bansa.
Salamat sa pagsama sa akin sa napakasarap na pakikipagsapalaran na ito. Kung ikaw ay naglalaway sa mga buttery layer ng Kouign-Amann o nanabik sa Applelicious Magic ng Croustade aux Pommes, pindutin ang subscribe button, like and share, at ibahagi ang iyong mga paboritong French pastry sa mga komento sa ibaba. Hanggang sa susunod mga kaibigan, paalam!